Salamat sa Panginoon. Nadala sa ospital si Louie. Pero sa araw na ito, nag-message kami dahil umuwi na daw po ulit sila.
Noong una, hindi pinakain, 3 araw, nanghina siya eh. Bawal pati tubig. Nagugutom na ako, sabi niya. Bawal nga, sabi ko.
Alam nyo ngayon.
Kagabi nga, ano, sumakit yung dibdib niya kagabi. Saka ano, nahirapan huminga.
Bawal pa ako mapagod puso ko.
Puso niya po, hindi normal na pitik niya po. Daddy Frankie, pwede ba kayo maabala saglit?
Ano yon?
Pwede tayo mag-usap sa labas. Kasi ang sabi ng doktor sa kanya, ano po, katawan niya hindi na kaya ng gamot. Kaya sabi niya, iuwi na lang po. Sabi niya sa akin kagabi, tiyaga mo lang ako na kasi malapit na ako. Sabi niya.
Ibig sabihin, parang nagpaparamdam na rin si Louie. So ayun mga kababayan, mga kabarangay, magandang hapon pong muli. Mga kababayan, muli natin babalikan si Louie. Dahil mga kababayan, nakaraang araw nagpunta kami dito, isa nasa pagamutan sila. Kasi nung last na punta namin dito is binigyan natin sila ng kaunting tulong pinansyal, tapos may pinaabot din nakaraan galing sa ating mga sponsor. Kaya salamat sa Panginoon. Nadala sa ospital si Louie. Pero sa araw na ito, nag-message kami dahil umuwi na daw po ulit sila kahapon. Mga kababayan, may reason din po kung bakit babalikan namin sila ngayon. Dahil po dyan sa ating mga mababait na kababayan na nasa ibang bansa. No? Yung isa is from USA yata yun mga kababayan. Ang ganda naman ng sponsor na to. Yes, from USA mga kababayan, no? At isa pa, nasa Israel po. Kaya namin sila binalikan mga kababayan. Samahan niyo po kami. Maya-maya lamang malalaman niyo kung ano kaya ang mga ibinigay ng ating mga butihing sponsor. Tara, let's go. Para makumusta din natin si Louie. Hello po.
Ano po?
Ay, kumusta? Pasok kami. Okay lang. Kumusta si Louie?
Okay lang naman.
Ay, salamat sa Panginoon, may oxygen na.
Hiram namin po.
Hiniram nyo. Kayo na lang nag-refill. Saan nyo hiniram?
Kay Mayor po.
Oh.
Yung ano niya.
Di ba sabi ko,
Kailangan dapat sana dalawa sana kasi ano, pag isa lang kasi naubusan, kawawa siya pag isa lang.
opo, kailangan may kapalitan.
Po.
Magkano refill po niyan?
600 po.
600? Okay, very good.
Habang hindi pa nauubos,
Kahapon po yun, inakuno ko na kasi ubos na po.
ah?
Isang araw, isang gabi lang po yan.
Kaya nga po, habang hindi pa nauubos, kuha na kayo. Para pagkaubos, salpak ulit. No? Buti nakakuha kayo.
Opo.
Kailan kayo nakarating ulit? Ba't kayo umuwi na ulit?
Kailan ba yun, no?
Kagabi po.
Hindi, may pinatay ospital.
Kagabi.
Kagabi. Okay. So, kumusta ang pakiramdam ni Louie?
Gumaan po ng konti.
Magaan ang kaunti pakiramdam mo. Salamat sa Diyos. Laban lang, Louie. Mag-pray ka lang kay God, ha?
Opo.
Kumusta naman po ngayon, Nay? Okay lang kayo?
Okay lang po.
Very good. Nakakain naman siya.
Hindi ko, yung pinapakain ko po yung lugaw kasi bawal pa yung kanin po. Yung matitigas bawal po po.
Ah, matitigas ang bawal. Ano sabi ng doktor? Bakit umuwi kayo ulit? At bumalik kayo sa bahay?
Hindi na kaya eh.
Po?
Hindi na kaya ng ano niya, katawan niya.
Hindi.
Gusto nila tutubuan siya, kaya lang ayaw niya po.
Hmm?
Ayaw niya magpatubo po kasi ayaw niya.
Ah, ayaw ni Kuya Louie magpatubo.
No, ayaw niya.
Gusto ng doktor, tutubuan siya.
Oo. Dalawang beses niyang sinabi sa amin na, ano, mapirma na kayo na, sabi niya. Kaya gustuin ko mama kung ayaw ng anak ko, wala akong magagawa, sabi ko. Kasi siya may katawan eh.
Opo. O, alam naman ni Louie yan, nararamdaman ni Louie kung ano yung nakakabuti para sa kanya, no? So, pinakain mo siya na, nakakain naman.
Opo, tatlong kutsara po. Ang gusto niya lang po, ano, yung panay tubig na malamig, may yelo, kinakain niya pa yung yelo.
Oo. Ah, okay lang naman sa doktor pag kahit may yelo malamig.
Kasi oo. Nung ano, hindi pinakain 3 araw, nanghina siya eh. Bawal pati tubig.
Naka-dextrose naman siguro.
Oo, pero sa gusto niya,
Bali, pag nasa ospital, kahit hindi kakain, pag naka-dextrose, yun ang pinaka-food ng pasyente.
nagugutom na ako, sabi niya, bawal nga, sabi ko. Ang inaano niya, tubig na may yelo, kinakain niya po yung yelo. Doon umano yung katawan niya, kasi mainit po sa loob ng katawan niya.
Mainit sa loob. Gawa siguro ng mga gamot. Buti medyo okay-okay pakiramdam niya ngayon.
Oo, kagabi nga, ano, sumakit yung dibdib niya kagabi. Saka ano, nahirapan huminga.
Para saan to? Kanya rin yan.
Opo, binili namin, kaya lang hindi kasya pag ano, gusto umupo niya.
Ah, gusto niya umupo.
Mm. Mamaya papaupuin namin.
Basta laban lang, no? Huwag lang mawala ng pag-asa. Si God lang po ang nakakaalam ng lahat. Basta na magtiwala lang tayo. So, kumusta pakiramdam mo, Louie, nung may oxygen? Okay naman.
Okey lang po.
Gumaan po yung panghinga ko.
Gumaan.
Pero bawal pa ako mapagod. May problema daw yung puso ko.
Yung puso niya po hindi normal na pitik niya po.
Kahit di ako pagod, sobrang bilis.
Malakas pumitik.
Malakas pumitik kahit hindi pagod.
Opo.
Okay. Basta sundin nyo lang kung ano yung sinasabi ng doktor. Ano, Louie?
Opo.
Basta laban lang. Alam mo ba, Louie, maraming nakakapanood sa'yo, maraming nagmamahal sa'yo.
Opo.
Kaya magpagaling ka, ha?
Opo.
Very good. Huwag ka nang masyadong magpagod. Basta mag-pray ka lang, kumain ka. Pigaan nyo ng mga prutas, kahit yung sauce ng yung katas ng prutas, orange, gano'n. Grapes. Diba may mga binibigay naman kami.
Mabuti nga kahit yung tiyan niya hindi na matigas dati, hindi katulad dati.
Huwag lang tayo mawala ng pag-asa. Si God lang talaga nakakaalam, di ba, Nay?
Opo.
Si tatay nasaan?
Nasa labas po tatawagin po.
Yung mga kapatid niya.
Neng!
It's okay.
Nandiyan po.
Nandyan din sila. Support, nakasupport sila. Ha?
Daddy Frankie, pwede ba kayo maabala saglit po?
Ano yon?
Pwede tayo mag-usap sa labas.
O sige. Okay lang.
Para
Saglit lang, Louie, ha?
Opo.
Okay. May sasabihin daw ang nanay mo.
doon na sa kubo po.
Hmm?
Sa kubo po.
Ay, sa kubo. Sige. Bakit, Nay? Anong
Kasi ang sabi ng doktor sa kanya, ano po, yung parang ano na ng katawan niya hindi na kaya ng gamot. Kaya sabi niya, iuwi na lang po.
Ah, sabi ng doktor.
Yung isang doktor niya na gano'n po.
Oh.
Kasi kung tutubuan siya, sabi ko, kung tutubuan niyo siya, Dok, para hindi makaya ng katawan niya, baka mamatay rin, sabi ko. Sabi niya, gusto mo ba? Ayaw ko, iuwi na ako doon, sabi niya. Saka, kuha mo ako ng pare na, sabi niya.
Sabi ni Louie, kuhaan ng pare.
Opo. Gusto niya makimisa po, kaya hindi, paano ka makakapunta sa bahay, ganyan ka, sabi ko.
Mm. So siya mismo nag-request ng pare papunta dito.
Opo. Sabi niya sa akin kagabi, ano, tiyaga mo lang ako na kasi malapit na ako, sabi niya.
Ay, kawawa naman.
Kaya, ano, pag minsan hindi ko na natutulog yung anak ko. Kasi pa ako palaging kasama ko siyang kasama, ayaw niya yung tatay niya.
Ibig sabihin parang nagpaparamdam na rin si Louie. Anong sagot?
Nung ano po, nung galing kami sa ospital nandun pa kami, nagwala po yung discharge niya po tinanggal niya tapos ako parang hindi niya ako kilala po. Makikipag-away siya sa akin, ang dami-daming sinasabi na ano, mali mali, sabi niya may nakikita niya daw siyang ano, mga bata, sabi ko, "Wala yan," sabi ko, "Hindi meron na," sabi niya.
Mm.
Sabi ko, "Paano mo nalaman?" "Oo, basta uwi na tayo," sabi niya.
Mm.
Tapos nung binaba namin, kasi hindi gano'n yung anak ko dati.
Mm.
Nagbibilang po siya sa kamay, hindi ko maintindihan kung bakit po.
Mm.
Saka pag-akyat ko sa taas iniwanan ko yung bumili ako ng yelo, nagwawala daw sabi ng ano, kasama niya dun sa ospital.
Mm.
Sabi ko, "Bakit nak?" Sabi ko. Tapos magtititigan niya ako, ang sakit-sakit tapos dinidila niya pa ako.
Mm.
Sabi ko, "Bakit ka ganyan?" Sabi ko, "Wala, normal lang naman ako," sabi niya.
Mm.
Siguro sa gutom na po yun.
Mm. Tapos sinabi rin, diniretsa na rin kayo ng doktor na, ano, paano pagkasabi ng doktor?
Kasi yung sakit niya mommy hindi biro po.
Mm.
Gusto na sana namin madugtungan yung buhay niya sabi niya.
Mm.
Kaya lang ayaw niya po yung magpatubo sabi ko na wala akong magagawa.
Kasi,
Pero 'pag ano tutubuhan po siya yung heartbeat niya po hihinto parang ano po siya comatose po, gano'n po ang mangyayari sa kanya.
mm. Mm. Awas na tinubuan, ihinto yung heartbeat niya.
Opo. Saka sabi i-ready niyo yung sarili niyo mommy sabi sa akin kaya opo.
Pagtutubuan.
Kaya sabi ko tinanong ko siya kung gusto niya magpatubo, ayaw ko iuwi na ako sa bahay sabi niya, doon na lang sa bahay sabi niya.
Pero ang nakakatakot doon ay nakakabahala yung humiling siya ng pari.
Mm. Hindi ko gano'n po gusto niya kung napapagod na po siya, iiwanan na namin. Kasi nahihirapan, nakikita ko nahihirapan yung anak ko.
Tama ka ate, no? Lahat tayo may patutunguhan, ah? Ano't ano man, wag na wag tayong mawawalan ng pananalig at tiwala kay God, ah? Lahat ang buhay natin sadyang hiram lang sa ating Panginoon. Kaya isuko natin ang lahat, ipag-pray natin. Bagamat nakikita kong okay ang pakiramdam ni Kuya Louie ngayon, mag-pray pa rin tayo, ano? Ano't ano man ang sinabi ng doktor, mag-pray pa rin tayo. Pero nakakaano lang dahil sa sinasabi ni Louie. No? Pero maganda rin siguro, Nay, Mula umpisa hanggang ngayon, binigay mo lahat ng request niya. Eh, request niyang pari, kuhaan mo.
Ako po.
Makipag-usap ka lang sa
Hindi, may sinabi na ako, galing yung pinsan ko dito, sabi niya, gusto niyang pare, sabi ko, sige ako magsasabi para puntahan niya sa bahay niya, sabi.
tama. Oo, gawan niyo ng paraan. Para,
Tapos yung tae niya po, hindi na, di ba yung tae niya, hindi po normal. Yung para siyang itim na dugo po.
ba, laban lang ha. Pasensya ka na rin sa amin nakaraan kung nasabihan kita na ganon.
Okay lang po.
Kasi gusto namin din talaga na madala sa ospital. Naawa rin kami kay Louie, ha?
Opo.
Pasensya ka na sa amin. Naintindihan din kita. Ng mga kababayan, mga kabarangay, may mga out of scene na pakikipag-usap ko kay nanay, pakikipag-usap na aking mga kasamahan, na pagkuha ng ambulansya. Dahil naawa rin talaga kami kay Louie nung nakaraang punta namin dito. Lalong-lalo na't narinig namin ang pakikipag-usap. Pero yun nga lang po, una sa kawalan, kahinaan. At alam kong pagod na pagod na rin si nanay. Hindi lang si nanay, buong pamilya talaga. Talagang sobrang hirap ng pinagdadanas at dinadaanan nila. Buti na lang po talaga mga kababayan, dahil nandyan po ang ating mga mababait na sponsor na nagpapaabot din ng kanilang tulong pinansyal. Napakalaking bagay gaya ng nakita nyo ngayon. Masaya kami na napag-abot kayo ng mga tulong pinansyal, pero nalulungkot po ako sa sinabi ni nanay ngayon na yung mga ikinabit gaya ng oxygen ay parang dugtong na lang ng buhay ni Louie. Pero ganun pa man, mag-pray pa rin tayo, Nay, ha?
Opo.
Napasakit isipin na si Louie gustong-gusto niyang lumaban, pero yung katawan niya, sabi ng doktor, hindi na tinatanggap yung gamot.
Sinusuka niya pag minsan, pag buo-buo po yun, ganyan kalaki. Hindi niya kaya, tapos yung pagtubig, sinusuka niya po.
Sinusuka na niya.
Oo. Nahirapan siya sa yung pag-inom ng gamot. Kung hindi mo kaya, sabi ko, wag muna, sabi ko. Isa-isa lang, sabi ko. Kasi yung kagabi, hindi ako pinatulog kasi masakit yung dibdib niya. Kaya tulad ngayon, tinatawag na ako ngayon.
Anong sinabi niya, Nay? Anong sinabi mo sa kanya nung nagpapakuha siya ng pari?
Inihilot ko po siyang ganyan. Sabi,
Bakit daw siya nagpakuha ng pari?
bakit, sabi, bakit, basta buha mo ko, gusto ko ng pare. Sabi niya, baka madukto po ang buhay ko, sabi niya. Sige, sabi ko, pag uwi natin sa bahay.
Okay.
Nay, isa rin reason bakit nandito kami ngayon dahil may nakapanood ng video natin galing kababayan natin na nasa Israel. May pinadala po siyang 1,500, no? Sana makatulong to, hindi po nagpapabanggit na ng pangalan, no? Ito, Nay. <coughs> Tapos meron pang nagpadala si Bing Alvaro Guillermo from USA. At sabi niya, pakibanggit na lang po mga kaibigan ko. Kaibigan po ni Bing Alvaro na nagpi-fishing sa Redondo Pier. Ayaw po kasi nila magpambanggit ng mga name nila. Salamat, DF. Ayan. So nagpadala sila ng 6,331. 1, 2, 3, 4, 5, 6,331. No? Para makadagdag yan, Nay, sa mga gastusin nyo. Ito pa yung barya. <coughs> No? Kaya mga kababayan, sa mga kababayan natin, sila ang bida ngayon sa araw na ito kay Bing Alvaro at saka mga kasamahan niya sa fishing. At saka sa kababayan natin nasa Israel na nagpadala din ng 1,500. Maraming maraming salamat. Ma'am Bing Alvaro Guillermo, maraming maraming salamat po sa pinagkatiwala niyo kay Daddy Frankie na 6,331. Ito at naibigay ko na kay nanay. Napakalaking bagay po ito para sa pangailangan ni Kuya Louie. Bagamat medyo malungkot ako, nalulungkot ako sa ibinalita ni nanay. Kaya pala dito mo ako kinausap. So hindi niyo sinasabi kay Louie.
Hindi po.
Pero alam ko, alam din ni Louie.
Alam niya po pero kaya ano, para hindi marinig na masyado po.
Opo, tama po yun, Nay, no? So, Nay, ano masasabi mo ngayon sa mga kababayan natin nagmamahal kay Louie?
Salamat po sa tumutulong sa anak ko. Malaking bagay na po yung pambili po ng oxygen niya po. At pambili ng gamot niya, saka yung mga kailangan niya sa bahay po, salamat po.
Opo. Kung ano yung mga gusto niyang pagkain, sundin niyo na lang, Nay, no?
Opo, opo, oo. Sabi niya, gusto niyang ano, ganyan, binibilhan ko, sabi, sige punta akong bayan, sabi ko.
Sige, Nay, sundin mo lang siya lagi, ano?
Mm.
Gaya ng sinabi niya, tiisin mo lang daw kasi
Tiisin mo lang ako kasi malapit na ako, sabi niya kagabi.
kagabi sinabi niya.
Mm.
Ano sabi mo sa kanya?
Sabi ko, huwag kang magsalita ng ganyan, sabi ko. Nahirapan na ako, sabi niya.
Nahirapan na daw.
Opo. Paminsan nga sabi niya, gusto ko na magpakamatay, sabi niya. Sabi ko, huwag. Laban ka lang, sabi ko. Kasi nakikita niya akong ganito, nahihirapan na ako, sabi niya. Alam kong hirap na hirap ka sa akin, sabi niya.
Kaya sabi ko laban na ano, sabi ko. Sabi niya, baka hindi ko na maano yung birthday ko po, sabi niya.
Kailan pa birthday niya?
December 21 po yung birthday niya po.
Sige, Nay, ha? Balikan na lang natin siya, Nay.
Ah, sige.
Okay ka lang, Louie?
Oo.
Sabi ng nanay mo, nagre-request ka daw ng pare.
Opo.
Bakit?
Dahan-dahan ka lang sir, hindi mo kaya.
Hmm.
Kaya mo? Hindi.
Sabi ko na po sa kanila, kahit hindi ako mag-request ng pare kung palagi kang nagdadasal, okey lang.
Opo.
Pinapakinggan naman nila ako. Kahit hindi ako nakakapuntang simbahan.
Tama ka, Louie. Kahit saan lugar, basta nananalig ka kay God, naririnig tayo ng Panginoon, no?
Opo, oo.
Huwag ka mag-alala, Louie. Hinding-hindi ka pababayaan ng nanay at tatay mo, no?
Opo.
Laging nandyan ang nanay mo, lagi mong tatandaan. Mahal na mahal ka ng iyong mga kapatid, ang iyong nanay, tatay, no?
Opo.
So yun mga kababayan, mga kabarangay, hindi na natin masyadong habaan ang pakikipag-usap kay Louie dahil ramdam ko pagod na pagod po siya habang kinakausap. Lalong hinihingal po siya, no? Muli po mga kababayan, maraming maraming salamat po sa inyong tiwala kay Daddy Frankie. Nawa po hindi kayo magsawa para makatulong pa tayo sa mga kababayan natin kagaya nila. At nawa po isama-sama tayo mga kababayan na mag-pray. Ipag-pray natin si Louie para malabanan niya yung kanyang sakit na nilalabanan. Maraming maraming salamat po mga kababayan. Magandang gabi po sa inyong lahat. Thank you so much po.